May prinsipyo kang tao. Kaya alam kong kaya ka sumama sa akin mang hold up. Dahil pakiramdam ko may gusto ka sa akin.
Mali ka ng pakiramdam. Baka nakalimutan mo. May Cesar na ako.
Hindi mo sasayangin ang panahon mo rito kung mahal mo pa rin si Cesar. Wala ka nang gusto sa kanya. Kaya ka sumama sa akin dito.
Paano si Erlinda?
Gusto ko si Erlinda. Pero ikaw mahal ko.
Kakambalan natin ang panganib. Paano natin haharapin ang bukas? Hanggang kailan natin tatakasan ang batas? Paano na ang ating kinabukasan?
Sa bawat tanong, may katapat na sagot. Kung hindi man natin alam ngayon, itanong na lang natin sa Diyos.